nakaupo lang Mam Ma tingin ta tingin tayo doon. Oo oh. sulit, sulit. Yes. Oo oh. Ha? Ay hindi kaya ko na. Wala na akong kaba, natanggal na. Nakaupo tin ka dito sir, di mabilis na lang sya pauwi. Pag pauwi lang siguro. Basta alam mo na ma'am, high guide mo ha? Oo, naikot lang tayo kasi na gano'ng kanil. Yung paglabas natin kasi kanina wala si Richard. Oo. Parang libre sila sa araw na ngayon na ito. Parang Luneta Park lang ito eh. Baka doon sa kabila, ayun no, may umiilaw. Doon tayo. Diba? Para maikot natin lahat. Okay sulitin natin ma'am sayang naman yung pagod ma ma maaga pa pala oo maaga pa ha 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 4 to 12 ah okay hanggang 12 tayo ma'am para madali lang pag uwi walang tayong ganong ano eh ang tutor ko naman alauna saka mat lang naman yun grateful wala nang reading ha wala reading tapos na kanina ah one subject at a time oo oo Gawin ko sa'yo ng 2 hours, pero yung bata, ay ah, I feel sleepy. Napanalunan niya ata ito. Ang dami na may bitbitigin yan, no? Banana boat. Ano yung mga doon, o? lang sa bandarot. Malaki. Malamak siya. Mm -hmm. Tignan mo, nag-leave pa si Sarah, kaya sulitin natin. Okay. <laughs> Ma'am, parang parang ulang? Di ba tayo ganin kanina? Ay, iba rin din yun. Ay, iba rin to. O, oh, tingnan natin. Tayo naman yun sa... Tingnan na. Tingnan natin. Oh. Ano niya, tiyan, tiyan natin, oh. Ay, mas gusto ko siya. Parang gusto ko siyang iuwi. Ito, oh. Mm. Parang malungkot siya. Ito isa nakatayo siya. kina. <laughs> Nakakaintindi <laughs> pa na ng Ang mas maganda. Ma'am, ang marites, oh. Pumpok sila, oh. Mga marites. Mm, -mm. Then, kung ano ka marites ang Pilipinas, mas marites dito. Lang, ganitos. Wala naman sila. Halos-halos lahat na lang pare-pares yung ano nila. Huwento. Wala akong nakitang ano. Pilipino na lang dito.

Sayawan naman ito. Doon kantahan. Akala ko binasag yung mukha nung bata. Tatulang pala. Tingnan nga natin dito kung, ano, kung anong meron. Kasi kanina sa kabila kantahan. Sayawan <laughs> Sayawan lang dito na yung sayaw ng mga Arabo ha Kumpar sa ng mga Pilipino Pero malawak din. Oo, oh, oo. Oh. Nasa mga kaibigan mo, no, ma'am. Malis na? Hindi na Ah. Uh, Ikutin natin lahat, sayang ang oras. Mamaya. Planeta ng E.T. Ayun oh. Ayun, bilikan Doritos sa soft drinks. Akin bata.

Dominos, sir? Eh? Oo, dominos. Ay, Pilipino, sir. Saan? Hindi, Pilipino yan. Hindi ba yan? May fishbowl, may fishbowl dahil May fishbowl. May fishbowl? Ayun, no. Saan? Ayun. <laughs> Feeling ko nasa Philippines ako, eh. Maganda pala ng Pilipinas, ma'am. No? May camp amusement, mga parks, parks, no? Mayroong Rizal, may ulo ng Posporo, ma. Did... Ano ka? Fishball, Hindi fishball, yes. Ano yan, sir? Hindi yan fishball. Baka siya umay. Hindi, pambata yan. Thank <laughs> perfume. Pa. Ma'am, sana sinayang mo na maaga para dito na nag-business tayo rito. Walang pasok. O, oh, may pansit, may spaghetti, may palabok. Char. Char lang, walang walang ganun. Okay, so <coughs> Ako, mahal, may camera naman. Ano? Medical Medic ko Pwede tayong sumakay dyan sir Gaga medic yan pag may nahimatay <laughs> <laughs> Sige tingin tingin tayo tama yan oh. No? Ha? Ba ako naman ang mga profil nila rito eh Eh iba Ma'am ma maganda ang pabango There kapag yung ano Parang oil yeah parang oil. Yung sir. Pag yung may parang oil yung pabango, yun ang pinakamaganda. Matagal, matagal, matagal na. Ay, ako. Filipino siya, oh. Guwapo niya, oh. Char, hindi. Ale. Kala ko Pinoy. Pilipino ba siya? <laughs> Kuya. Char. Tura pa lang yan. Nagpa-cute siya. Hindi ko siya kukuhanan ng picture. Mayan, magreklamo ka pa dyan, Oh, may burger. Teka, po.

pinakamaganda pa lang yung anak ko. Attractive siya so, sa mga tao. Bakit yung mga ilong nila, no, mapa Mas gusto nila kasi yung mga ilong nila. Oo, yung mga Amerikano, ma, mga Arab. O, tatangos ng ilong. Mas sikat yung ilong namin. Pang Kaya nga. No, tayo mga Pinay, bakit Mas ganun? Kaya nga. Yung mga ilong, ano yon Sala. Sala na ba, ma'am? sala yan yung mang hindi nakapagsala yan yung mang hindi nakapagsala oo yes friend ko sabi niya wala na magmumulan kaya nga area dapat dapat ko dayan Para yung mga estudyante ko, hindi sila aware dito. Ang aware sa Riyadh World. Riyadh World. Oo. Parang ngayon lang kasi in-open ito. Ah. Pero kapag nag-open yung kay King Salman, sir. Ay. Oh, mas bongga yan. Ganda ng drawing parang sa labas dyan. Live pala yung kaganina. Diba dito, iskolaraga naman ng capring to? Wala kung paparking kasi wala naman pala talaga ng parking here. Wala. Singit-singit lang. Dito pa naman parking. Santay nagparking, ma'am. Dito ata. Ayun dito. Dito sa kabila. 'Yan yung multi-oret tag box. Ayun yung McDo. Uh, yung yung, yung, yung dinaanan natin kaganiyan, ayan oh, retag. Di ba may binigay akong ticket ng red tag na ano, 20% discount? Totoo daw yun. Mm -mm. Ha? Sa school ng Altaz, kinopit ko sa drawer ng Arabo. Kung ang dami naman nito. Binigyan mo ba si ma? Meron ka meron ka pa? Ang dami nun na. Dalawa lang sir. Ah, dalawa lang ba yun? Pinamigay ko. Dalawa kay Ah, pinamigay ko ata sa iba. Pero hindi pa nagkagamit. Hindi ko anong saan Red tag. Ang dami red tag. Ayoko. Hindi naman ako nag-red tag. Yun lang ako suukay-ukay, ma'am. Pag marunong-runong ka na, Gregson, mag tayo. Ay, ma'am, madali lang yung haraj. Kaya ko na yun. Oo. At so, saka naisip ko pa na wala na ng gaas, madali lang akong pumakbo sa gig kasi pag ganun, ganun yung gaas eh. Oh. Hindi ba antin natin si Sir Alex para magkaroon pa ng ano, may may trabaho siya. Tawa nga ako ng tawa kahapon din eh. Bakit makukulin ni Ray yung... Ika may expired pala, sabi niya. Kung sino magka-transfer, magbabayad na ng 1.5. Bale, 3,000 daw. Parang 1.5 sa kanya, kung nandyan yung ikaw, maiwan pa rin. Charge. Sinawala. Huwag na, sabi niya. yaman na. Tapos bigla siyang umawit. Ang takas ng boses. Bayaran na pala nang, sabi niya. Bibig-bibig-bibig-bibig. Bibig-bibig-bibig. ka sa amin. Thank you. That maganda ganda kong bahay yung bahay niya. Ano daw, Ted? Ano Ano daw, Ted? Ano daw, Ted? Ano Naghahanap ako ng bawal talaga. <laughs>